Mayroon ka bang malalim na desire para pagbutihin ang kakayahan mong makitungo sa ibang tao? Gusto mo bang gawing mas mainam ang relasyon mo sa mga katrabaho at kapamilya mo? Matapos kang makapagtapos ng kolehiyo ay nagiging mas mahirap ang pakikipagkaibigan at paggawa ng koneksyon sa mga taong hindi mo naman talaga kasamahan o colleagues. Ngunit ang karamihan sa tagumpay ay tungkol sa pagbuo ng isang network at pakikipagkaibigan sa iyong industriya. Paano ka makikipagkaibigan sa edad mo? Mukha man itong subjective na proseso, ngunit may mga universal na pamamaraan na magagamit mo upang matulungan kang gawing mas madali ang pakikipag-socialize. Panoorin ang episode na ito hanggang sa dulo dahil ang mga pinakamatatagumpay na negosyante at leader ay inaral at isinapamuhay ang aklat na tatalakayin natin ngayon. Ito ay ang How to Win Friends and Influence People ni Dale Carnegie. Nilalaman nito ang timeless wisdom kung paano kumonekta sa ibang tao, paano maging mas kagusto-gusto, at kung paano mapabubuti o ma-improve ang relasyon mo sa ibang tao. Nahahati sa napakaraming part at principles ang librong ito, ngunit ito ang 10 pinakamagaganda at klasikong aral na matututunan natin mula kay Carnegie. Una, don't criticize, condemn, or complain. Ayon sa isang world-famous na psychologist na si B.F. Skinner, ang isang hayop na ginantimpalaan sa isang mabuting paggawi ay natututo ng mas mabilis at nananatili ang natutunan niya kaysa sa isang hayop na pinarusahan sa masamang behavior. Sinasabi na rin ng ilang pag-aaral na ang prinsipyong ito ay naaangkop din sa mga tao. Criticizing others doesn't yield anything positive. Ang kritisismo ay walang saysay dahil inilalagay nito ang isang tao sa defensive mode at kadalasang imbes na magbago ay pinipilit niya na bigyang katwiran ang kaniyang sarili. Mapanganib ang kritisismo dahil nasusugatan dito ang pride ng tao, ang pananaw niya ng kanyang halaga at pumupukaw ng sama ng loob. Hindi tayo makagagawa ng totoong pagbabago sa pamumuna o pag-criticize sa mga tao at kadalasan sama ng loob ang ibubunga nito. Dapat nating alalahanin na kapag nakikitungo tayo sa ibang tao, mas nangingibabaw ang emosyon kaysa sa rason o logic. Ang emosyon ay nakaugnay sa kanilang pride at ego. Mas mainam na maramdaman nila ang empatiya at pagpapatawad mula sa atin.
Hindi nararapat na sukatin natin ang ibang tao gamit ang ating pamantayan o standards para sa ating sarili. Ikalawa, be generous with praise. Mas madaling marinig ang mga hindi magandang salita pagkatapos tayong purihin. Kaya ang unang hakbang sa pagbago sa ibang tao nang hindi sila nasasaktan ay ang pagsimula sa appreciation o pagpapahalaga ng kanilang mga kalakasan o strength. Halimbawa, kung may katrabaho kang nagsulat ng isang speech para sa isang conference na sa pakiramdam mo ay masyadong mahaba o kaya hindi angkop para sa audience, pwede kang magsimula sa pagbati o pagpuri sa kanyang speech ng pwede itong maging blog post. Pwede tayong bumanggit ng mga rason kung bakit mas angkop itong maging written post kaysa sa isang speech sa simula pa lang at baka agad na niyang mapagtanto ang pinupunto mo. Ngunit dahil sinabi natin na great fit ito para sa ibang bagay, hindi siya masasaktang akala natin ang kanyang speech ay hindi angkop para sa conference. Maraming tao ay sinisimulan ang kanilang mga reviews sa isang sincere praise ngunit agad sinusundan ng salitang but o pero. Halimbawa, ang isang magulang ay kinukonvince ang anak niya na pagbutihin lalo ang kanyang pag-aaral. Maaaring sabihin nito, "Proud kami sa'yo, Joseph, sa pagkakakuha mo ng grado mo sa eskwelahan. Pero kung pinagbuti mo pa sa math class mo, mas maganda." Sa una ay encourage si Joseph hanggang marinig niya ang salitang pero, kaya't maaaring questionin niya ang sinseridad ng naunang compliment. Dapat baguhin ang salitang but sa salitang and o at. Dapat palitan ang salitang but sa salitang and o at. Tignan mo kung gaano naiiba ang kalalabasan. Proud kami sa'yo, Joseph, sa pagkakakuha mo ng grades mo sa school. At kung ipagpapatuloy mo ang iyong mga efforts sa math class, mas maganda yon. Tandaan din na iwasan ang flattery. Magkaiba ang flattery at appreciation. Sa dila o nguso nanggagaling ang flattery, samantalang mula sa puso ang appreciation. Gawin mong taos-puso at hindi makasarili ang iyong pagpapahalaga o appreciation. Ikatlo, remember their names. The average person is more interested in their own name than in all the other names in the world put together.
Ang pangalan ng isang tao ay isang napakamakapangyarihang bagay. Ito ay isang sagisag ng pagkakakilanlan ng tao. Ito ay isang reference sa kanila. Kaya ang pag-alala at paggamit ng pangalan ng isang tao ay isang mahusay na paraan upang iparamdam ang kahalagahan ng tao. Katumbas ng pagtawag sa pangalan ng isang tao ay ang pagbibigay sa kanila ng compliments. Sa kabilang banda, ang pagkalimot o pagka-misspell sa pangalan ng isang tao ay maaaring magkaroon ng negatibong epekto at maiparamdam sa kanila na hindi tayo interesado sa kanila. Ang pag-aalala at paggamit sa pangalan ng mga tao ay isang kritikal na component sa good leadership. Ang isang CEO na hindi makakaalala ng pangalan ng kanyang mga employee ay hindi naa-appreciate ang significant part ng kanyang business. Gayunpaman, hindi naaalala ng ibang tao ang mga pangalan sa simpleng kadahilanan na hindi naman sila naglaan ng effort para magawa ito. Lagi tayong nagdadahilan na masyado tayong busy. Ang pag-alaala sa pangalan ng isang tao ay isang usapan tungkol sa effort, hindi sa ability. Magtanong ka ng pangalan ng isang tao. Bigyang pansin ito. Tiyaking narinig mo ng mabuti. I-spell ito kung kinakailangan. Ulitin ito ng maraming beses. Number 4. Be genuinely interested in other people. Nauunawaan natin ngayon na ang mga tao ay gustong makipag-usap tungkol sa kanilang sarili at magkaroon ng ibang taong interesado sa kanila. Dapat ay pag-usapan ninyo ang mga bagay kung saan sila nag-e-enjoy. Tuwing may inaasahang isang bisita si Theodore Roosevelt, mananatili siyang gising hanggang hating gabi bago dumating ang bisita para basahin ang anumang subject na alam niyang interesado ang kanyang panauhin. At ito ay dahil si Roosevelt ay masigasig na nakakaalam sa sumusunod na idea. The royal road to a person's heart is to talk about the things he or she treasures most. Imbitahan mo ang mga tao na sabihin sa iyo ang kanilang mga accomplishments at ikwento ang kanilang mga personal at professional endeavors. Kung komportable ka, maging cheerleader o kaya supporter ka ng mga tao sa iyong trabaho. Ilang ideya lang. Alalahanin mo ang birthday o anniversary ng ibang tao. Mag-send ng messages ng congratulations tuwing mapupromote ang iyong katrabaho. At iba pa.
Number 5. Know the value of charm. Ang isang bagay na hindi masyadong nadidiscuss ng mga tao pagdating sa usapang job searching ay hindi lang tungkol sa talento, kung saan ka nakapagtapos ng college, o kung sino ang mga nakakakilala sa'yo. Ang pagkakuha ng opportunity. It is people liking you. Ang isang magandang resume ay maaaring makapagpapasok sa'yo sa pintuan ng isang kumpanya. Pero ang charm, social skills at talent ang makakapagpatagal sa iyo roon. Ang mga tao ay karaniwang pumipili ng isang tao na masaya nilang kasama kaysa sa isang tao na hindi naman sila komportable kahit na mas talentado pa. Maging isang tao ka na gustong kausapin ng mga tao. Maging genuinely interested ka sa ibang tao sapagkat ito ay ang makapagpapayaman sa'yo at magbubukas ng napakaraming pintuan ng oportunidad para sa'yo. Number 6, be quick to acknowledge your own mistakes. Ang pag-amin sa iyong mga pagkakamali ay magandang paraan para makabuo ng empathy at trust. Imbes na iniiwasan mo ang iyong pagkakamali at pagsubok na itago ito, hinihimok ni Carnegie ang mga mambabasa na aminin ang mga pagkakamali quickly, openly, and with enthusiasm. Ang pagkakaroon ng stable personal at professional relationships ay nakasalalay sa'yo. Sa pag-ako mo ng mga responsibilidad sa iyong mga aksyon, lalo na sa mga pagkakamali. Wala nang iba pang makakapagpapigil sa tensyon at pagkatalo kundi ang isang swift acknowledgement at apology mula sa iyo. Sa susunod na magkamali ka, hamunin mo ang sarili mo na ikaw ang unang magbanggit nito. Kung may nagawa kang gulo sa isang proyekto sa trabaho, lapitan mo ang iyong boss tungkol dito. Sa paghahatid ng mensahe na kinikilala mo ang iyong mga pagkakamali at iniisip mo rin kung paano umiwas sa similar mistakes, ipinapakita mo sa iyong boss na ikaw ay responsible, matapat at may pananagutan. Malamang sa malamang na ididismiss niya ang issue at patuloy na pagkakatiwalaan ka. Number 7, don't attempt to win an argument. Madalas tayong natutukso na makipagtalo sa ibang tao, lalo na kung kumbinsidong-kumbinsido tayo na tama tayo tungkol sa isang bagay. Ngunit kahit tama tayo, ano ang mapapala ng pakikipagtalo?
Bakit kailangan mong patunayang mali ang ibang tao? Magugustuhan ba tayo ng ibang tao kapag ginawa natin iyon? Wala naman tayong ibang mapapala roon kundi ang pakiramdam na maging superior. Ayon kay Carnegie, imposible na manalo ka sa isang argument. Kapag natalo sa isang argument, natalo tayo. Kapag nanalo naman tayo, naramdaman naman ng kabila na maging mababa, masaktan ang kaniyang pride at maaaring sumama ang kanyang loob sa atin. Sa ibang salita, talo pa rin tayo. There is only one way under high heaven to get the best of an argument, and that is to avoid it, pangaral ni Carnegie. Kaya sa susunod na magkaroon ka ng disagreement sa ibang tao, huwag kang tutugon gamit ang isang kritisismo o negatibong mensahe. Sa halip, tulugan mo lang ito. Magugulat ka kung gaano karaming perspektibo ang makukuha mo sa pagbibigay ng iyong sarili ng oras upang pag-isipan ang sitwasyon. Number 8, begin on common ground. Bago ka magbigay ng sagot o reaksyon sa nararamdaman ng isang tao, tingnan mo muna ang mga bagay-bagay mula sa kanyang perspektibo o point of view. Take the time to put yourself in the other person's shoes. Sympathy. Nais ng lahat na tiyakin na nauunawaan ng mga tao ang ating pananaw. Ginagamit ni Carnegie ang magical phrase na I don't blame you one iota for feeling as you do. If I were you, I should undoubtedly feel just as you do. 3/4 of the people you will ever meet are hungering and thirsting for sympathy. Give it to them, and they will love you. Ang bawat tao'y nais na makaramdam na nauunawaan at kinikilala ang kanilang mga problema at opinyon. Gamitin ito upang gawing friendliness ang hostility. Number 9. Have others believe your conclusion is their own. Kapag nakikipag-usap sa mga tao, hindi tayo dapat magsimula sa mga puntong hindi tayo sumasang-ayon. Dapat nating simulan sa pamamagitan ng pagbibigay diin sa mga bagay na pinagkakasunduan natin at siguraduhin ihatid natin ang mensahe na pareho tayong nagsusumikap para sa parehong resulta. Our differences are in method, but not purpose. Ang nais nating mangyari ay makuha ang tao na magsabi ng oo sa lalong madaling panahon.
Number 10. Make people feel important. Ang tanging paraan para makuha natin ang isang tao na gawin ang isang bagay ay ang pagbibigay sa kanila ng kung ano ang gusto nila. Ano nga ba ang gusto ng karamihan? Kalusugan, pagkain, tulog, pera? Karamihan sa mga hangad na ito ay kadalasang naibibigay. Ngunit may isang desire na halos kasinlalim ng pagnanais para sa pagkain at pagtulog, ngunit bihirang nakukuha. Ang pagnanais na maging mahalaga. Sabi nga ni William Jones, isang American psychologist, "The deepest principle in human nature is the craving to be appreciated." Maghanap ka ng isang taong mukhang hindi maganda ang daloy ng araw. Marahil isang demotivated na workmate, isang waitress sa restaurant, o kaya isang bagong nagbibenta ng mga dyaryo sa isang sulok. Mag-offer ka ng words of kindness at genuine compliments. Gawin mo ito kahit isang beses bawat araw. Sa pamamagitan ng mga salita ng appreciation, may kapangyarihan tayong baguhin ang pagtingin ng ibang tao sa kanilang sarili, ma-improve ang kanilang motivation, at maging isang driving force sa kanilang tagumpay. Katulad ng mga sikat at matagumpay na tao, patuloy na aralin at isabuhay ang mga prinsipyo ng aklat na How to Win Friends and Influence People ni Dale Carnegie. Alam niyo ba na si Warren Buffett, ang pangatlong pinakamayaman sa buong mundo, ay dating hirap sa pakikitungo sa mga tao? Upang maayos ito, dumalo siya sa isang training para aralin ang mga principles ng aklat na ito. Ang kanyang Certificate of Completion para sa Dale Carnegie Course in Effective Speaking, Leadership Training, and Art of Winning Friends and Influencing People noong 1952 ang tanging nakadisplay sa dingding ng kanyang opisina sa Nebraska. Isa itong patunay na ang mga aral mula sa aklat na ito ay may malaking impact sa success ng sinuman. Bilang summary, ito ang tinalakay nating 10 tips on how to win friends and influence people. Number 1, huwag pumuna o magreklamo. Number 2, maging mapagbigay ng papuri. 3, tandaan ang kanilang pangalan. 4, maging tunay na interesado sa ibang tao. 5, alamin ang kahalagahan ng charm.
6. Maging mabilis na kilalanin ang iyong sariling mga pagkakamali. 7. Huwag subukang manalo ng isang argumento. 8. Magsimula sa parehong pinaniniwalaan. 9. Paniwalain ng iba na ang iyong konklusyon ay kanilang sarili. At ika-10, iparamdam sa tao na sila ay mahalaga. Ito ang Mobazilla. Hanggang sa muli!